Kasunod ng ilang mga naitatalang kaso ng monkeypox o MPOX sa Pilipinas nitong mga nakaraang buwan, marami ngayong mga Pilipino ang nababahala na baka ito ay humantong na naman ng tulad sa sitwasyon noong COVID nineteen pandemic. Ngunit kasunod niyan, ilang mga paglilinaw tungkol sa naturang sakit ang inilabas ng mga eksperto upang mabigyan ng sapat na kaalaman ang publiko tungkol sa MPOX. Kaya naman, ngayong araw makakasama natin si Doctor Winlove Mojica, ang Infectious Dermatology Division Chief sa Philippine General Hospital o P G H upang sagutin ang mga tanong pa rin ng publiko tungkol sa MPOX. Doc Winlove, magandang araw po. Welcome po sa ating programa, ang Expert's Opinion.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Thank you for having me here today.
Uh, Doc, yun na nga po, magkakasunod na naman po yung mga balita, mga posts sa social media tungkol sa pagkakaroon nga ng mga kaso ng MPOX dito sa Pilipinas. Kasunod nga po niyan, napakarami na rin mga nababahala po ng mga Pinoy na baka naman daw mauwi na naman ito sa lockdown at marami ring fake news and misconceptions tungkol po dito sa MPOX. Doc, pwede niyo po bang ipaliwanag sa amin kung ano po ba talaga ang monkeypox o MPOX at kung ano-ano po bang klase mayroon ito?
Okay, so yung MPOX ay isang virus na kabilang sa orthopox uh, family, no, of viruses. Hindi siya kamag-anak ng chickenpox o yung bulutong, magkaiba sila. Uh, dati nasa Africa lang itong virus na to, but because uh, mabilis nang mag-travel ang mga tao sa eroplano at uh, iba-iba pang pamamaraan ng pag-travel, uh, kumalat itong MPOX. No? Nag-start na kumalat siya sa daigdig noong twenty twenty-two. Kaya nga nag-announce ang W H O, no, na may outbreak ng MPOX. Hanggang nakarating na nga rin siya dito sa Pilipinas noong twenty twenty-two. And then somehow, uh, bumagal yung uh, transmission ng virus dito sa Pilipinas, no? Usually kasi noong twenty twenty-two, imported cases siya, no? Uh, coming from abroad yung mga taong uh, nagkakaroon ng MPOX. Pero sometime last year, twenty twenty-four, mga August, uh, nagkaroon na ng first recorded na local transmission ng MPOX dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, wala siyang travel history o paglabas sa bansa. So most likely nakuha niya dito sa loob ng bansa yung MPOX.
Bale, Doc, uh, yung case po na yun na nagsimula dito sa bansa, yun po yung start ng pagkalat po dito sa Pilipinas o factor din yung nanggaling po outside of the country?
So nag-start talaga na nanggaling muna sa labas ng bansa.
Mm.
Pero dahil uh, nadidetect naman sila, so natitreat yung mga tao na yon. But yun nga, last year, may recorded na wala siyang travel history. Kaya uh, doon na nag-start talaga ng matinding pag-ingat, no? Dahil kasi pag, uh, syempre, pag kumalat siya dito sa Pilipinas na hindi na siya imported cases, uh, Uh, mag, pwede siya mag-cause ng panic. Actually, nag-cause na nga siya ng panic eh. Uh, katulad nung intro mo kanina na sinabi na parang COVID nineteen ba to? Hindi naman. Um, katulad ng sinabi ko, virus siya pero hindi siya katulad ng chickenpox, hindi rin siya katulad ng COVID. Yung COVID nineteen kasi, ang mode of transmission nun sa hininga, no? Lumulutang yung virus sa hangin. Although itong Mpox, meron din siyang ganun. Kailangan talaga magkalapit na magkalapit kayo uh, bago ka mahawa. Tapos, ang mode din of transmission ng Mpox is from animal to humans and at the same time, uh, humans to humans and uh, inanimate objects o yung mga surfaces, uh, mga fomites na tinatawag natin to humans. So magkaiba yung uh, mode of transmission niya. Kaya kung sinasabi na baka mag-lockdown na naman or parang COVID nineteen, hindi naman mangyayari yon kasi hindi airborne itong Mpox compared sa COVID nineteen.
Okay, Doc. Nabanggit nyo nga po kanina na iba po, iba po ito sa chickenpox at measles. Pero ah, ano po ba, Doc, yung pinaka talagang ma- manonotice natin na pagkakaiba dun sa tatlo, sa tigdas tsaka sa chickenpox, kumpara dito sa Mpox?
Hmm. Yung tigdas, walang paltos yun. So ang malapit na kamukha ng uh, Mpox ay yung sinasabi nating varicella or chickenpox at yung sequelae ng varicella or yung uh, parang uh, recurrence ng bulutong pag tumanda, yung tinatawag nating herpes zoster or culebra or shingles. Ngayon, yung uh, herpes zoster or shingles at yung chickenpox, pareho yung may paltos, kamukha ng Mpox. Pero ang differentiating factor ng Mpox, uh, number one, meron siyang lymphadenopathy or pamamaga ng kulani. Hindi yan common sa chickenpox at saka sa herpes zoster. Tapos, yung, uh, yung tatlo, lahat yun may lagnat, pero ang Mpox lang karaniwan ang merong lymphadenopathy, lymph, lymphadenopathy or namamagang kulani. And at the same time, yung mga paltos ng Mpox, meron siyang specific na shape kapag medyo hinog na siya, para siyang donut na uh, yung nasa gitna niya nakababa, no? So, kaya tinatawag siya na Mpox. Uh, sometimes, yung chickenpox at yung varicella, uh, yung chickenpox at yung herpes zoster, meron din nitong tinatawag na umbilicated lesions or yung parang donut shape.
Hmm.
Pero, uh, iba sila ng distribution, distribution at pattern. Yung varicella, uh, usually all over yan, ano, uh, sa katawan. And then yung shingles, uh, sa isang side lang ng katawan, uh, dermatomal, parang band-like, okay? Uh, hindi siya nagko-cross ng gitna ng katawan. Itong Mpox, pwede rin siyang nakakalat sa buong katawan, pero mas uh, ang location niya mas sa mukha, sa upper uh, part ng body, pero pwede rin siyang magkaroon ng konti sa kamay, uh, sa paa, and Um, pwede rin siya magkaroon sa private regions, no, sa genitals at sa puwet. Uh, by the way, uh, ang main mode of transmission ng MPOX ay uh, skin-to-skin contact. Ha? Ito yung uh, nare-record ng W H O at ang ating Department of Health. No? Ang mabuti naman sa MPOX, uh, para rin din COVID, namamatay din siya with regular disinfection or yung regular na paglilinis with soap and water. Kaya isa sa mga paraan para makontrol yung MPOX is punasan with bleach or uh, tubig na may sabon yung mga surfaces o yung mga uh, karaniwang lugar na nahahawakan katulad ng mga doorknob, lamesa.
Okay, Doc. Pero ano-ano po ba yung sintomas ng MPOX once na meron na nito yung isang tao? Ano po yung mga senyales na makikita or evident mismo sa kanila?
Okay, merong iba-ibang stage yung infection ng MPOX.
Hmm.
Usually, um, kunwari nahawa ka uh, from skin-to-skin contact, and then five to twenty-one days, mga five days to three weeks, yun yung incubation period, no? Uh, quietly, nandun lang yung MPOX sa virus, nagpaparami sa katawan mo. And then after that, mga one to four days uh, bago lumabas yung mga parang uh, lesion sa balat, pwedeng magkaroon ka ng flu-like symptoms, parang trangkaso. Sore throat, ubo, sipon, lagnat. And dun mo na rin mararamdaman yung mga kulani sa leeg, sa kilikili, sa singit. And then after nung one to four days na yon, pwede nang mag-start yung uh, pag-develop ng rash. Una muna flat sila na medyo mapula, mga one to two to three days biglang magiging parang nakaangat hanggang lalabas na yung parang paltos-paltos, and eventually makikita mo na yung parang donut shape na lesions. Itong rash na to na specific sa MPOX, tumatagal siya approximately mga tatlong linggo. Anywhere from two to four weeks, pero average is twenty-one days. So, ganun ang evolution ng MPOX. Now, kailan natin na-declare na magaling na ang isang taong may MPOX? Katulad din sa bulutong, kapag natuyo na lahat yung uh, sugat, kapag naglangib na, kinoconsider na na uh, hindi na siya nakakahawa.
Doc, nabanggit nyo nga kanina si incubation period. Posible po ba na sa period na yon ay ma-, ah, mapigilan na sa pag-take ng gamot or may hakbang po bang ginagawa?
Uh, mahirap kasi ma-detect eh kung nandun ka sa incubation period dahil karanino, karaniwan, wala ka namang nararamdaman na sintomas. So kaya nga, uh, kung merong uh, close contact, kunwari um, may skin-to-skin contact tapos napatunayan na yung tao na kasama mo ay nag-develop ng MPOX, tapos nag-testing siya for MPOX at positive siya, tapos uh, meron kayong skin-to-skin contact. Usually, kino-contact trace yon at isa kayo sa mga tao na hihilingin na mag-quarantine, no? Mag-isolate. Uh, and then, uh, titignan kung magde-develop kayo ng lesions, kung magde-develop kayo ng mga sintomas na parang trangkaso.
Meron pa po ba kayo na-encounter na iba pang misconceptions na kumakalat ngayon sa social media? And of course, kasi malaking factor dito kung bakit hindi agad nalulunasan o kaya, ah, marami silang pinaniniwalaan na lunas about this po.
Okay. Uh, ang pinaka-common na narinig ko na misconception ay parang nga siyang COVID. Meron akong mga kaibigan from Mindanao kasi nga recently, di ba, medyo dumami yung kaso sa Mindanao na uh, yung mga negosyo, pinagmamask ulit nila yung mga tao, tapos yung iba hindi na pumapasok. While yung pagsusuot ng mask ay okay na measure para hindi tayo magkaubo-sipon at maiwasan ulit natin na ma-infect ng COVID kasi meron pa rin namang COVID, hindi siya measure para maiwasan ang MPOX. Hindi uh, pareho ang MPOX at COVID. Katulad nga ng sinabi ko, ang main mode transmission ng MPOX ay skin-to-skin contact. So yun ay ang uh, I think ang pinaka-common na misconception na naririnig ko na para siyang COVID. So uh, mag-mask lagi. So hindi yun tama. Although, pwede pa rin namang mag-mask. Mas maganda na mag-mask, especially kung lagi kayong nakikisalamuha sa maraming tao, kunwari service crew kayo sa mga restaurants or sa malls, dahil maraming ang pumapasok ng mga tao para maiwasan magkasakit, mag-mask pa rin. Pero hindi nun mapipigilan ang uh, pagkakaroon ng COVID, especially kung meron kayong skin-to-skin contact. Next na naririnig ko is parang katulad din siya ng chickenpox. Kaya pag nagkaroon ka na ng chickenpox, hindi ka na magkakaroon ng MPOX. Katulad ng explanation ko kanina, yung MPOX at chickenpox ay hindi magkaugnay. Okay, magkaiba silang virus. So, kapag nagkaroon ka ng MPOX, pwede ka pa rin magkaroon ng chickenpox. Kapag nagkaroon ka ng chickenpox, pwede ka pa rin magkaroon ng MPOX.
Okay, Doc. So paglilinaw lang po, magkaiba ang MPOX sa chickenpox at measles. And of course, ah, once na nagka-COVID ka, hindi ibig sabihin na hindi ka natatamaan, Doc, ng, ah, MPOX. Tama po?
Correct. Tama.
Okay, Doc. Meron din po kasi akong naririnig ngayon na misconceptions and of course sa social media rin na kumakalat, ah, through sexual intercourse, napapasa rin po ang MPOX, Doc. Yes.
Hmm, okay.
Mm.
So, ang uh, pakikipagtalik or pakikipag-sex, bakit nakakapasa siya ng MPOX? Kasi merong skin-to-skin contact doon and specifically intimate.
Mm.
Pero hindi ibig sabihin na parang sexually transmitted siya, katulad ng mga ibang sexually transmitted infection like syphilis, herpes, warts. Uh, kaya lang siya uh, napasama dun sa parang sexually transmitted, transmitted kasi nga yung sex merong skin-to-skin contact.
Mm.
Okay, so as of now, karamihan dun sa mga taong nagkaroon ng MPOX dito sa Pilipinas ay meron silang intimate skin-to-skin contact, no? Uh, yun, meron silang katalik. Kaya nga isa sa mga messages ng uh, uh, ating pamahalaan ay uh, one, nung lalo na nagsimula yung MPOX, no, nag-activate kami ng mga key populations na umiwas muna tayo sa intimate skin-to-skin contact. Although stigmatizing, it's one of the best ways para hindi magkaroon ng uh, MPOX. Uh, and then, um, of course, uh, hygiene. Uh, general naman yun eh. Kahit naman walang MPOX, dapat talaga <laughs> naglilinis tayo ng ating mga kapaligiran.
Pero Doc, para po sa inyo, gaano po ba kalala itong MPOX kung sakaling tumama sa isang tao? At Doc, nakamamatay po ba ang MPOX?
Mm. Uh, ang mabuti sa MPOX ay karaniwan hindi siya nakamamatay. Ito ay self-limiting. Ibig sabihin, kahit na hindi ka maggamot, kunwari healthy ka naman, um, young, young person, wala kang ibang sakit, malalagpasan mo tong MPOX para lang bulutong, matutuyo, uh, at gagaling ka. Uh, ano lang yung mga problema na pwede mong kaharapin? Number one, pwedeng magpeklat. So, syempre, kapag nagpeklat, bababa ang self-esteem tsaka stigmatizing, lalo-lalo na kung sa mukha makikita yung peklat. Number two, dahil matagal yung isolation period um, na twenty-one days, uh, loss of work and income para sa ating mga kababayan. So, uh, pwedeng ano yun, uh, financial burden, no? Uh, hindi lang para sa iyo, pero especially para sa mga taong sinusuportahan mo sa pamilya. Now, kailan lang ba nagiging delikado yung MPOX? So from experience, uh, yung mga patients na nakita ko na may MPOX, gumagaling naman talaga sila. Uh, nagkakaroon lang ng komplikasyon kapag one, sila ay immunocompromised, meaning meron silang sakit na nagko-cause na mababa na immune system katulad ng H I V, specifically H I V na hindi pa nagagamot. Pero kung kunwari may H I V tapos naggagamot naman, usually they ano uh, they um, get well very very well, no? Walang complications. Also, yung mga extremes of age, ibig sabihin sobrang tanda or sobrang bata, pwedeng mas severe yung uh, course ng MPOX. Also, yung mga tao na umiinom ng immunosuppressive drugs or mga gamot na pampababa ng immune system, katulad ng may mga autoimmune conditions, no? So, yun yung mga tao na usually na merong complications from MPOX. Pero karaniwan, hindi siya nakamamatay, self-limiting, kahit na wala kang inumin na gamot, pwede mong ma-overcome ang MPOX.
Okay, Doc. Pero nabanggit nyo nga po kanina ilang komplikasyon. May iba pa po bang komplikasyon kasi tulad ng, ah, sa COVID nineteen? Kapag may komplikasyon po sila sa baga, tama po ba, Doc? Ah, mas malaki po yung chance na, ah, mas malala pong outcome yung maranasan nila. Pero dito po ba sa MPOX, meron ding mga ganong factor? For example, meron kang sakit sa skin, mga ganong klase, Doc.
Okay, uh, tama, no? Kung ikaw ay tao na may eczema, atopic dermatitis, or popularly known as skin asthma, dahil may mga bitak-bitak yung balat mo, hindi maganda yung skin barrier, yung masilya ng balat mo, mas prone ka na mas maraming uh, MPOX lesions ang lumabas kasi mas mabilis kumalat. So tama yon, pwede. Uh, katulad din ng sinabi ko, kung meron kang ibang mga sakit na magpapababa ng resistensya mo, Uh, pwedeng mas severe yung manifestation ng MPOX. Pwedeng uh, karaniwan, maliliit lang yung mga parang paltos ng MPOX, pero may nakita kami na uh, kaso ng MPOX na buong muka covered ng MPOX, no? O buong katawan, isang malaki. Para siyang, um, ano tawag dito, uh, parang may tumutubo na halaman dun sa kanyang katawan. Sometimes it can happen, pero uh, ano yun, rare cases. Ang usual na Uh, kumbaga parang process ng pag-clear ng katawan ng MPOX, within three weeks, natatapos na din on its own yung sakit.
Yun po ba, Dok, yung kinoconsider natin na mild? May sinasabi po kasi na ilan na mild, ah, MPOX. Yun po ba yun? O meron pa pong isang klase na mas matagal o mas madami po yung, ah, ah, evident na sugat na lumalabas sa katawan?
Ah, I think ang gusto mong i-mention yung two types ng clade, no?
Ah, yes.
Uh, meron kasi yung clade one and clade two.
Mm.
Yung clade one, ang pinagmulan niyan yung Central Africa. Yung clade two, ito yung nasa Western Africa. Yung clade two, ito yung uh, nagsisirculate worldwide. Siya yung lumabas noong twenty twenty-two. And they say it's a milder form. Uh, and yun din yung minomonitor ng Department of Health natin. Uh, as of now, yung mga uh, tinetest for MPOX, lahat clade two dito sa Philippines. So, medyo, kumbaga parang alert naman ng Department of Health, pero hindi pa tayo parang nagpapanik kasi walang clade one. Kasi pag clade one, magbabago yung response ng country. Yung clade one kasi mas mataas yung morbidity, mortality, ibig sabihin mas mapanganib, lalo-lalo na sa mga bata, sa mga buntis, at yung mga extremes of age, yung mga matatanda. So as of now, uh, ang nandito sa Pilipinas ay yung clade two. Hopefully, hindi makapasok ang clade one.
Pero Dok, ilan na po ba yung naitatalang kaso ng MPOX dito sa Pilipinas base sa datos nyo rin po, ah, sa D O H?
Uh, bale, um, dati konti lang eh, di ba? Pero syempre kasi matagal yung course ng MPOX, yun nga, tatlong linggo. So matagal gumaling din yung mga tao. Kaya medyo parang naiipon, uh, a little bit slightly, uh, ang pwedeng maging interpretation talaga ay talagang sobrang dumadami. Pero ang isang explanation is matagal kasi siya gumaling. Kaya parang pag madagdagan ng konti yung kaso, pwedeng uh, magmukhang sobrang madami. Pero dumadami siya. Katup, uh, kasalukuyang kumakalat pa rin siya, pero mabagal na mabagal. Approximately mula nung twenty twenty-two, mga nasa A little less than mga two hundred yung mga cases based dun sa Department of Health na uh, data, no? Um, uh, pero karamihan dito ay magaling na. So, yun. Um, nandito pa rin siya, kumakalat ang MPOX, pero fortunately, mabagal and sana mas bumagal pa.
Doc, matanong ko na rin po, no, dun naman po sa mga uh, gumaling na from MPOX, sila ba ay posible pa rin tamaan ng MPOX sa pangalawang beses?
Um, may mga uh, pag-aaral na nagsasabi na once nagka-MPOX ka, yun na yun. Once ka lang magkakaroon ng MPOX.
So, Doc, meron po bang bakuna para dito para hindi na ulit maulit yung cycle? Unlike uh, COVID nineteen na marami siyang variant na lumabas.
Mm-hmm. Okay. Uh, mayroong bakuna uh, nasa Western countries. Unfortunately, hindi tayo nakakuha ng bakuna, hindi siya available dito. Itong bakuna ay binibigay sa mga uh, key populations, no? Yung mga uh, ina-expect ng mga scientists na mas lapitin sila ng MPOX. Uh, yun nga, unfortunately, hindi siya binibigay dito dahil itong mga bakuna, uh, hindi naman pagmaramihan, yung sobrang madami kaagad yung kaya nilang i-produce na bakuna.
Oh.
Nakakoncentrate yung pagbabakuna ngayon sa Africa dahil kasi uh, thousands lagi yung nagkakaroon sa kanila, no, in a week. So, sa kanila nakafocus para uh, mas mabilis mag-stop yung pag-spread ng MPOX sa buong daigdig. So, sa kanila muna uh, fino-focus yung pagbabakuna. Kaya, yun nga, uh, sinasabi natin sa ating mga kababayan, syempre gusto natin magkaroon ng bakuna dito sa Philippines. Unfortunately, hindi talaga siya available. I think uh, meron ding reasons on uh, parang how to procure it, meron mga ganon. Hindi na ako, ano, uh, hindi na available sa akin yung exact data na yon. Pero may bakuna, unfortunately, hindi lang siya available dito sa Philippines.
Ayan. Doc, ano naman po ba yung mga dapat na gawin ng publiko upang maiwasan yung pagkalat and of course, maiwasan na rin na makahawa o mahawaan ng MPOX?
Okay, number one, kung meron kang naiisip mo na na meron kang risk factor para magkaroon ng MPOX, ano ba ito? May travel history. Uh, lumabas ka ng ibang bansa, lalong-lalo na kung uh, papunta ka sa mga hotspot regions katulad ng uh, Africa. Uh, pero anywhere, actually, pwede ka talaga magkaroon ng MPOX kasi ang bilis nga ng uh, travel ng mga tao ngayon. So, pag may travel history, number two, meron kang intimate skin-to-skin contact. Kung meron ka na niyan, tapos nagsa-start ka mag-develop ng mga parang butlig-butlig, paltos-paltos, huwag ka nang mag-atubili na magpatingin sa doktor. I think isa yan sa uh, gusto nating i-emphasize na tutulungan naman kayo ng uh, healthcare community and at the same time ng pamahalaan. Ano? Uh, in fact, Merong mga testing centers. So ginawa namin na para maging or mas organized yung ating testing, merong testing centers ang inassign ng Department of Health. Uh, last year, pito lang, nadagdagan ng isa. So most of these testing centers are in the National Capital Region, no, sa Metro Manila, dahil nandito naman yung epicenter ng MPOX. Ang nag-iisang testing uh, uh, nag-iisang testing center sa Mindanao ay S P M C or Southern, Southern Philippines Medical Center. Let me correct myself. Uh, there, there are referral centers. No? May referral centers. Uh, and then previously, ang R I T M lang ang may capacity na mag-test. Okay? Magkuha ng sample, i-test kung merong MPOX. Ngayon, meron ng apat. So dito sa Manila, meron na ang San Lazaro, ang East Avenue at ang R I T M. And then sa Mindanao, yung Southern Philippines Medical Center. So kung sakali na meron kayo nung mga sinabi ko na, uh, may travel history kayo or meron kayong intimate skin-to-skin contact and then parang nagkaroon ng trangkaso at may tumutubong mga rash sa katawan, huwag nang mag-isip-isip. Pumunta na kaagad at magpa-check para masabi kung MPOX ba yung nararanasan niyo or hindi. Now, kung uh, mapatunayan na kayo ay MPOX, kailangan talaga mag-isolate para hindi makahawa sa ibang mga tao. And of course, huwag kakalimutan, important ang nutrition. No? Kailangan kumain ng mahusay para malabanan ng katawan ang MPOX.
Maraming salamat po, Doc Winlove, sa pagbibigay ng makabuluhang sagot sa publiko, maging ng sapat na kaalaman tungkol nga dito sa monkeypox upang maitama na rin yung mga misconception tungkol dito na laganap na sa social media. Siguro, Doc, uh, may ilang paalala po ba kayo o mensahe po kayo sa publiko?
Ang mensahe ko ay, again, uh, tumutok po tayo sa mga reputable sources ng balita. Hindi po tayo basta-basta maniniwala kung kani-kanino sa Facebook o sa social media. Tumutok po tayo sa mga channels ng Department of Health uh, at yung mga big hospitals po natin. No? Uh, magandang sources po yan ng scientific data about MPOX. Again, ang MPOX ay hindi katulad ng COVID. Huwag magpanik, hindi po tayo magla-lockdown, pero patuloy po tayong mag-ingat.
Muli maraming salamat po, Doc Winlove Mojica, ang ating Infectious Dermatology Division Chief ng Philippine General Hospital. Thank you so much po, Doc Winlove.
Salamat!
Sa panahon natin ngayon na napakarami ng paraan upang makibalita at maka-access ng iba't ibang impormasyon, lalo na sa social media, ay dapat na mas maging critical at mapanuri tayo dito. Tulad nga ng tungkol sa monkeypox o MPOX na marami ang nababahala at nagbibigay ng kani-kanilang sentimiento, ay patuloy rin ang pagbibigay linaw ng mga eksperto tungkol sa katotohanan sa sakit na ito. Kaya naman, iba yung pag-iingat pa rin at pagsunod sa mga paalala ang pinakamahalaga na ating magagawa na sa atin rin mismo magsisimula.
Muli, ako po ang inyong host, Rovic Manuel. Patuloy na magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Magkita-kita tayong muli sa susunod na linggo, kasama pa rin ang mga eksperto. Dito lang sa Expert's Opinion.